Play na siya.
Oh, ayan, kahit hindi masalita.
<laughs>
Oh,
Hindi ko makita eh. Oh, siya. Parang hindi na ano. Tinamaan. Pakiso yung awak mo nga saglit, bossing. Mga kapal tong tali na to eh.
<laughs>
Ren! Ah, tinamaan siya rito. Ikutan mo nga. Isabit mo yan, bossing. Sabit mo. Ito, hindi siya, kapag tinamaan siya dito, di siya ubra.
Oh, siya. Putukan ko pa.
si Boss Kian.
Ah, tinamaan na siya rito. O, tinamaan na siya rito.
Siya oh. Boss Kian.
forty to.
Ba, bago yung airgun mo.
Oo, oh, bago na naman to.
Tinamaan siya. Ayan na, oh. Ayan, oh, ang laki niya.
Saan? Barilan ko pa.
Ayan, oh.
Saan?
Malaki siya, Kuya Joel. Nasa walo siguro yan. Walo pito, hindi siya sampo.
Hindi, hindi. Kukunin ko yung ano. Yung, yung ano ko. Ito yung...
Ayun ah.
Ren! Alis mo, Ren!
Ay, ito, ay panusok.
Ayan, oh. Ren! Kunin mo lang.
Lala, ito la.
Ren!
Yan, Kuya Joel. Oh, <laughs> sinuli na ni Kuya Joel. Ang ganda ng video mo.
<laughs>
Bossing, nakaburogbog din.
Patay agad.
Inulo niya.
Oh, ito na lang. Oh, ito, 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 ito.
Ay, malaki din siya.
Oh, oh, Boss Joel.
Malaki din siya.
Oh.
Kaya nga sang Boss Gian.
Pangila.
Oh, kalasan mo, <laughs> matumurong.
Oh.
Kaya nasong.
Laki.
Eh.
Oh, Dory. Dory.
Eh, nakaputok din.
Taba.
<laughs> Ayan o.
Tinusok niya, wa.
Hindi ko lang pala tayo makakahuli, ano? Ayan o, laki.
Laki.
Okay na rin, binidyo mo na yung sa akin, Ren. Ah, Ren.
Di pa.
Video mo na.
Alright.
Yan guys.
Tinusok niya, wa.
Nakatama din, oh.
Yan.
Ng isang piraso.
Nakaputok din kamo.
Eto, dito lumabas yung bala ko, oh.
Nakaputok din kamo si Lolo ko.
Ah, lumabas sa ulo.
Naputok din.
Ka Ewan ko saan ko tinamaan to.
Yan, yun o.
Tinusok niya ng ano, wa.
Laki. Solid, oh. Si Kuya Joel ang champion. Ako, <laughs> senior ball niya. Si Boss Gian.
Sa wakas. Sa wakas nakaputok din.
Oh, Christian Gapo. Oh, oh, Bossing.
Ano siya, wa?
<laughs> Oh, panalo kami. Nakahuli din kami.
Sir, sir, sir.
Sa wakas.
Medyo, medyo, laki ka mo. Oh.
Pagod lang.
Ang laki ng Dory, wa.
Oh.
Walang tulugan.
Laki. Yun nga, oh, laki.
Ay, Loy, mas malaki sa atin. Inabar natin.
Hindi.
Isang
Senior ball ni Kuya Joel yung ano niya.
pinuto niya pa yung tali.
Doon lang pala pa sa kaprasong malinis na yan. Ah.
Nakita kong umangat, bossing. Kaya ano.
Kitang-kita.
Ninulo ni lolo ko.
Wala dito eh.
Kumahulog.
Ba, bumaon yung bala sa loob, wala ngang kawala.
Wala, maganda naman na.
Sorry oh.
Maganda na naman tama niya.
Ang dami pala doon gumagalaw. Maganda yung tama, walang kawala.
Di bangka doon eh.
Ang dami doon. Ang dami doon.
Usog mo dito rin.
Nakakatama pa tayo niya. Eh, hindi naman eh.
Walang kawala. Kapal pala ang alpukan doon. Alam mo, bossing, ganyan karami yung mga
Ilang kilo rin?
Ibang ko.
door dito yan. Ganyan sila kalalaki.
Eh, nagsasalita.
<laughs>
Maganda yung video ni Bossing <laughs> yung sa kanya. Di ba? Maganda yung video nun. Eksaktong pagpunta ko rito, may nakita akong umangat.
Kitang-kita yun si ninulo niya.
Pinuyat tayo, kala ko walang maiuwi. <laughs> Maganda rin yung video ni Kuya Joel.
Dami.
Mati matindi talaga tong tali ko na to, tong payat na to.
Eh, kay Joel, ikaw naman.
Halos nandun, oh. Bumagalpok doon, oh.
Doon sa kabila, oh.
Sa saresa, akyat ka lang sa saresa doon, oh.
Wala man isda doon.
Sabi nga eh.
Andun yan, oh. Doon sa may ano na yun. Ang hinginain na sa resa yun.
Saresa na yun, akyat ka lang doon.
Ayun, pao yun na pao. Papunta yata tong pao na to.
Kala ko nga, nung tinamaan ko, bossing, kumalabog yung tubig, ang lakas. Narinig mo yung tubig kanina, bossing, di ba?
Ah, boss.
Ito, wala siyang kawala dito sa size fourteen, forty-one na to.
Malaki.
Okay ba? Liit eh.
Malaki nga eh. Malaki pa sa paa mo.
Liit.
Mabubuat ko to.
O, ilang kilo? Eh, hindi mabubuhat.
Nawalo.
Walo.
Mm.
Medyo lang siguro yan.
Ayan o, bangka. Ah! La! Walang ngipin.
Oh.
Meron yan. Ang laki oh.
Harap mo dito, harap mo dito. Ito.
Laki lo.
Tawagin mo papa mo, Renz.
Na?
Papa mo, tignan niyo to. Laki, oh. Dory pa mo. Ganito yung nahuli ni Aras sa Melo.
Ay, may dugo. May dugo dito.
Hmm.
Nalo.
Shout out mo si R S M.
Ah, siguro dumugo.
Shout out kay Aras sa Vlog and Vlog. Tsaka kay ano, Sir Dennis Pasupil. Ay, yung inahuli natin, guys. Ang laki na.
Dalawa yung ganyan.
Dalawang dory. Laki, oh.
Buntis ni isang kilo.
Dito tayo, lo.
Sige, sige, sige. Picture kita dyan.
Uy! Uy!
Ang laki.
Uy!
Oo, yan. Doon ka banda, doon. Sa banda.
Gumagalaw siya.
Yan, yan.
Gumagalaw siya.
Ang laki, pusit.
Ay, gumagalaw.
Oh, sige, sige, sige.
Pusa de kilo.
Ang laki.
Dali mo na doon.
Ha?
Dali mo na doon.
Tignan mo, boss, lo.
Mabigat.
Uy, ano?
Buhatin mo, dali.
Ilang kilo kaya yan? Nalo, ilang kilo yan?
Buhatin mo, bilis.
Oh.
Ano?
Oh, oh, tignan mo naman yung ano niya, oh.
Buhatin mo na, bilis.
Malambot yung ulo niya, lo? Yeah.
Ma! Di ko inawa, ma, oh.
Di. Malambot yung ulo.
Ma! Oo nga.
Daya. Daya. Daya.
Oh, oh.
Huwag mo lalagay dyan.
Daya. Daya.